Ganong koi, kis yung shulwags to when you mundi sing brighter backslip. Ting brai with king begin while perfais is stangas na recovering greg when she's a buhay at sa sarili nating pag-unlad. Ito reducing the onwards was homarman sir isege parage karanawan today ang sining kultur. Ang ideya sa hagsing paghahanap sa pag-ibig ay si paghahanap sa tamang tao. Nakita natin ito sa lahat ng dako. Sa pelikula, sa libro, maging sa pang-araw-araw nating usapan. Sinasabi nila na kung tayo ay maghahanap lang ng maghahanap, kung tayo ay susuwertihin, mahahanap din natin ang taong perpekto na magpupuno sa atin. Ngunit naniniwala ako na isa iyon sa mga pinakamalaking pagkakamali na magagawa natin. Sa woke software, oy when the kultur peg hoits ding chawang tao. Ito is tukol the waiting shawang tao. Ito ay tungkol sa pagtingin sa ating sarili, sa pag-unawa sa ating puso, and sa pag-save sa pinakamahusay na bersyon ng ating sarili. Kapag na-focus tayo sa pagiging taong gusto nating makasama habang buhay, naaakit natin ang mga taong naaakit sa tunay nating pagkatao. Hindi natin kailangang hanapin ang pag-ibig. Ang pag-ibig ang hahanap sa atin dahil naglalabas tayo ng mga katangian na hinahanap natin sa iba. Kaya mo siya, 85% ang buhay ay tiyang pagiging naroon lang. Parang simple lang, napakasimple, pero napaka-powerful nito. Ang pagiging naroon ay ang pagiging presente, lubusan at totoong presente sa bawat sandali. Ibig sabihin, nandito tayo para sa ating sarili, lumalaban para sa ating mga pangarap, at kumukonekta sa mundo sa paligid natin. Broading Baper ay hindi lang tungkol sa pagiging presente sa magandang panahon. Ito rin ay tungkol sa pagiging presente ay sa mahirap na panahon. Kaya hindi magkakaunawaan ay ng hamon. Lahat tayo ay wiki ka hindi magkakaunawaan sa buhay. Ito sa pangkalahatang karanasan. Amateur this parang karanawan na balakid adi pibo nating wasan kundi mga trampoline no idinisenyo when turuan tayo. Para tulungan tayong lumago at maging mas matatag.
Ang Korte was terrasin uman beketerf in dursing saver b. Wachakis in the chert, tamashiers in the port, and beklartami behavior pitik dubusan hang nilulutas mo, ang giyo ti problema. Ang buhay ay hindi tungkol sa pag-iwas sa mga paghihirap. Kutjasis pa corners is wherever rain and way any and what rank in the worry selves. Gerd lin tire tun ditin sandal rare pergis pennant Trank bake sabin were pauking dion shush may mikismi habang buhay. Ibig sabihin nito ay paglinang ng was katangian tulad ng kabaitan, pasensya, pakikiramay at integridad. Ibig sabihin nito ay ang pagiging totoo sa iyong sarili, pagsunod sa iyong mga hilig, at pamumuhay na naaayon sa iyong mga pinahahalagahan. Kapag nakatuon ka sa iyong personal na paglago, natural na naaakit mo ang mga taong pinahahalagahan at kukumpleto sa iyong paglalakbay. Your salak was na tungkol sa na perpekto. Ito ay tungkol sa pag-unlad. Ito ay tungkol sa paggising araw-araw na may layuning maging mas mahusay, mas matalino, and mas mapagmahal kaysa kahapon. Ito ay tungkol sa pagpapatawad sa iyong sarili, sa iyong mga pagkakamali, at pagdiriwang ng iyong mga tagumpay, gaano man ito kaliit. While being saning bimbala may ang shire lalakbay, kanay ne parbabago, tenden dawa shuning verkeer. Upang ros carpus yebet sin mapsums wairung boy, and ipahanap ping den wa tunostio. Mokich yarishi kagandahas kachumne bagiging totoo, wanjaring lakis sa iyong kaisinan, at ang pagmamahal sa iyong puso. Sila ang mga taong lalakad sa tabi mo, susuporta sa iyo, at mamahalin ka kung sino ka. Banged one din shanwar ang shunsarlo. You crush sin rangman kizo ning buhay. What pradauti si mong sawadi peketuni to heb harafish on pingesho ni the card function and bukes ni puso. Sharukosi na temisarin iyang buhay, lasapin siyang bawat sandali at bawat karanasan. Hil sa mga salmons di chaling. Yun, chinter, chi kanch, chi sier tapo and shaw forward yin drawing, ang criteria na kaligayahan. Ang tunay na pag-ibig at ang tunay na kaganapan. Ako si Mike Martins, si Hans Carnage muli.